Okay, mayroon tayo ditong Isuzu D-Max. Ah, high-end to mga sir. four by four three point zero. So ngayon, ituturo natin kung paano ito paandarin. Kasi marami pa rin ang hindi nakakaalam kung paano ito paandarin. So yan, buksan lang natin guys. So ngayon, uupo tayo dito kasi hindi rin ito andar kung hindi tayo uupo dito. So pindutin natin itong push button na ito, ayan. Kung nakikita nyo, pinindot ko na. Tapos yung lumabas dito, wala siyang susi. Ayan, hinahanap niya ang susi. Yung key, electronic key, hinahanap niya. So pindutin natin ulit guys para makita nyo talaga. Ayan, so hindi siya umaandar, di ba? So dapat lumalabas yung mga ilaw dyan. Ngayon, ang problema nito mga lods, yung susi. Ayan, kailangan dala mo yan or yung susi na yan kailangan nasa loob ng sasakyan. So pasok tayo ulit, tapos upo tayo dito guys. So ang gagawin nyo guys, pindutin nyo ulit yung push button na yan. So isang bisis lang ha, pipindutin nyo ng isang bisis. Ayan, isang bisis lang, pak. Tapos antayin nyo munang lumabas yung display. So yan, lumalabas na yung display. Tapos ngayon guys, dahil lumabas na yung display, apakan nyo na yung clutch. Tapos pindutin nyo ulit yung push button. So ganun lang. So ayan, umandar na siya. So andar na siya guys. So ganun lang yung pagpapaandar. Ngayon, kung hindi nyo uh, kabisado at hindi pa kayo nakakaranas ng ganitong sasakyan or hindi pa kayo nakakapag-operate ng ganitong sasakyan, eh baka malito kayo. So dito, yung aircon. So ang pipindutin, pipindutin nyo naman yung auto. Ayan, off kasi yan dyan, off. Dito sa kabila, ayan, auto. Yun yung on sa aircon. So ganun lang kasimple guys. Sana nakatulong ako sa inyo sa kung paano paandarin itong high-end na four by four Isuzu D-Max.